Magandang buhay mga kamamshis, mga ka-reels. For today's video, bawal nga po bang mag-share ng video ng isang content creator? So ayan, tara po't atin itong pag-usapan. Hindi po bawal mag-share ng video ng isang content creator na inyo pong fina-follow. Ito po ay okay lang basta't sumusunod po kayo sa ating community standards. Huwag lang po um, palagi ninyong ipopost ang video na yon or huwag lang po kayong maraming sinishare. At syempre, pipiliin nyo po yung mga video na sa palagay nyo po ay hindi magkakaroon ng violation. Kasi po baka mamaya, once na sinare ninyo ang video niya, noon pala ay mayroong copyright issue. So, yun po ay madidelete lamang ng may-ari ng video. Kaya naman, ugaliin nyo pong i-check muna ang kanya pong video para po once na inyo pong share, ay mapapaklik nga din ang kanya pong mga followers. Yung po merong matututunan din ang mga followers or kahit po entertainment man ito, basta po sa palagay ninyo ay wala po itong policy or hindi magkakaroon, magkakaroon ng violation, ito po ay okay lang na i-share ninyo sa inyo pong timeline. Kaya naman mga kamamshis, mga karyos, hindi po masama ang mag-share. Sharing is caring, lalong-lalo na kung ito po ay mga tutorials na sa palagay niyo po ay makakatulong sa ating mga followers or mga viewers para magkaroon po sila ng kaalaman dito. Hanggang sa muli, maraming pong salamat. Thank you so much. God bless you all.